Sa dami na tumatawag kay Asian Pakboi na gusto magpa-picture, hindi siya makaalis-alis dito sa pwesto namin. Tignan niyo.
Paano masabi?
Pero hindi niya mapahindian, pagbigyan lamang niya ang kanyang mga fans na magkaroon siya ng picture kasama ang kanilang idolo. Ganyan po kasimple at kabait ang ating Asian Pakboi. Tignan niyo si Pakboi, tulala siya. Ang lalim ng iniisip. Siguro pagod lang siya. Alam naman natin na galing siya sa malayong biyahe. Tapos diretso pa dito sa event.
Kilala kong kaliskis mo, oy.